Belle Mariano, kasalukuyan na nasa Canada para sa upcoming ASAP Live. Ibinahagi ni Ms. Darla sa kanyang social media ang isang video kung saan mag-isa si Belle, habang ang ilang kasama niya ay todo bonding. Kitang-kita sa postura ng aktres na malungkot ito dahil wala si Donny Pangilinan. First time lang kasi ito na nangyari, gawa ng hindi nakasama ang aktor. Busy sa taping para sa upcoming project. Mahirap naman kasi talaga, lalo na kung ayun ang nakasanayan mo. Miss na miss na niya si Donato. Ibinunyag din ni Darla na may update na naganap ang isa't isa. Panay ang video call. Kahit tayo hindi sanay na hindi sila na magkasama, lalo na sa ASAP tour. Walang palya, maraming ayuda. Ngunit ngayon parang ang lungkot. Pero gets naman natin si Belle dahil importante ang naging dahilan kung bakit wala siya si Donny. Ayon sa mga komento, grabe yung lungkot sa video ni Miss Darla. Obvious na sa mata ni Belle. Tapos mag-isa lang talaga siya. Sayang talaga. Feeling broken tuloy. Bakit pa kasi nataon ang ASAP tour sa laking taping ni Donny? Sana makasunod si partner, bigyan ng chance para maging happy. Ilan lang yan sa mga comments. Nawa makasunod si Donny at magkaroon ng moment ang dalawa. Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.